Si Senador Antonio Trillanes ay nagpapakita ng mga palatandaan na maaari siyang maging psychopath. Wala siyang pakialam na masira ang reputasyon ng Senado ng Pilipinas, basta't makuha niya ang gusto niya. Sa katunayan, si Trillanes ay may mahabang kasaysayan ng pagtataksil. Noong nakaraan, nasaksihan ng publiko kung paano niya ginamit ang kanyang mga pribilehiyo bilang senador para usigin ang kanyang mga kaaway. Gumamit siya ng mahalagang oras at mapagkukunan sa kanyang pag-atake kay dating Vice Presidente Jejomar Binay sa mga buwan na humahantong sa twenty sixteen presidential elections. Ang pagkahumaling niya noon kay Binay ay hindi makatwiran. Masasabi lamang na nais ni Trillanes na sirain ang reputasyon ni Binay sa publiko dahil siya ay tumatakbo laban sa isang kaalyado sa Liberal Party na si Mar Roxas. Pinatunayan ni Trillanes na kaya niyang talikuran ang mga dating kaalyado nang hindi nagdadalawang isip kapag nakahanap na siya ng mas makapangyarihang kakampi na gagamitin. Mula nang makipag-alyansa siya sa Liberal Party, nakalimutan na niya ang mga matatandang kasama tulad ni Binay. Kung tutuusin, suportado ni Binay ang hakbang ni Trillanes na magsagawa ng mutiny laban kay dating Pangulong Gloria Arroyo noong twenty oh three. Ngunit ngayon ay mortal na silang magkaaway. Sa madaling salita, ang kataksilan ay tumatakbo sa dugo ni Trillanes. Tama ang korte sa paghatol sa kanya bilang isang taksil. Tila si Trillanes ay kumikilos na parang asong inatake ng oposisyon laban kay dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ang kanyang ultimate goal ay tila tanggalin si Duterte at pagkatapos ay palitan ng kasalukuyang Vice Presidente Leni Robredo. May patunay na ang kanyang pag-atake laban kay Duterte ay hindi makatwiran at mapagkunwari. Gusto talaga ni Trillanes na maging vice presidential running mate ni Duterte noong nakaraang halalan, ebidensya na wala siyang problema noon kay Duterte at inaprubahan pa ang kanyang mga adhikain sa Pangulo. Hindi na ako magtataka kung magtatraidor si Trillanes sa Liberal Party balang araw. Likas na lang sa kanya na talikuran ang mga taong minsang tumulong sa kanya. Tanong lang kay dating Commissioner ng Bureau of Customs Nicanor Faeldon. Dati siyang kasama ni Trillanes noong mga kabataan pa silang opisyal ng militar at bahagi ng tinatawag nilang Magdalo Group. Kapwa sila nanguna sa nabigong Oakwood Mutiny noong twenty oh three laban kay Arroyo. Ngunit ngayon ay itinuturing na ni Trillanes na kaaway si Faeldon dahil ipinagtatanggol ng huli si Duterte laban sa mga atake ng senador. Hindi man lang maisantabi ni Trillanes ang kanilang mga pagkakaiba para sa kapakanan ng pagsasama. Iyon ay isa pang senyales na maaari siyang maging isang psychopath. Wala siyang empatiya at wala siyang pakialam kung masira niya ang mga dating kaibigan.
What unscary behavior! Balikan natin noon twenty seventeen, hindi nagbago ang kanyang taktika. Habang naka-move on na si Trillanes kay Binay, kailangan pa ring tiisin ng publiko ang kanyang mga tirada. Naging toxic at nakakapagod ang modus niya. Madali na ngayong nakikita ng mga tao ang kanyang mga ekspedisyon sa paninira. Kahit walang konkretong ebidensya, hinihiling niya na ipatawag ang kanyang mga kaaway sa mga pagdinig sa Senado. Alam ng publiko na gusto lang ipahiya ni Trillanes ang itinuturing niyang persons of interests at i-bully sila sa harap ng media. Ang pang-aapi ay ang kanyang cup of tea. Binubuli ni Trillanes ang yumaong dating Chief of Staff General Angelo Reyes sa pagdinig ng Senado. Inakusahan ni Trillanes si Reyes na tumanggap ng milyon-milyong kinuha mula sa pondo ng militar. Pagkatapos ay sinabi niya kay Reyes na wala siyang reputasyon na dapat protektahan nang sinubukan ni Reyes na ipagtanggol ang kanyang sarili. Unfortunately, Trillanes' action was too much for the former general, who most likely thought his reputation had irreparably been tainted. A week later, Reyes fatally shot himself in the heart. Obviously, ganoon din ang plano ni Trillanes, ipahiya at ibully ang anak ni Duterte na dating Davao City Vice Mayor Paolo Duterte at ang abogadong si Manases Carpio, asawa ni V P Sara Duterte sa pagdinig. Iginiit ni Trillanes na alam ng umano'y customs fixer na si Mark Taguba na sangkot ang nakababatang Duterte at Carpio sa smuggling ng six point four bilyong halaga ng crystal meth na nadiskubre noong unang bahagi ng taon. At naninindigan pa rin siya kahit natiyak na itinanggi ni Taguba ang kaalaman na ang dalawa ay sangkot sa pagpupuslit ng droga. Hindi pa dyan nagtapos, si Trillanes ay isang pangunahing tauhan na formal na nagulat kay Rodrigo Duterte sa International Criminal Court na gumaganap ng malaking papel sa pag-aresto kay Duterte ng I C C. Hanggang kailan ang bullying days ni Trillanes? Matatandaang nagsampa si Senator Richard Gordon ng ethics complaint laban sa kanya matapos ipahiwatig ni Trillanes na mabilis na pinawalang sala ni Gordon sina Duterte at Carpio. Anya, kahit na pumayag si Gordon sa kahilingan ni Trillanes na ipatawag ang dalawa, it's about time na manindigan ang mga kasamahan ni Trillanes sa mga bully na tulad niya. Siya ay gumagawa ng isang pangungutya sa sistema at kinakaladkad ang reputasyon ng batas pababa sa kanya. Si Trillanes ay walang puwang na manungkulan. Sikat lamang siya sa mga botante noong panahon na ang mga tao ay nakikinig pa sa mga Aquino na laban kay Arroyo. Ngayon, mas marami na ang nakakaalam na walang silbi si Trillanes at nagdudulot lamang ng pagkakabaha-bahagi sa lipunang Pilipino. Ang kanyang psychopathic tendencies ay hindi dapat tiisin.
Nasasaksihan na ng publiko kung ano ang kaya niyang gawin sa maliit na kapangyarihang ipinagkaloob sa kanya bilang dating senador. Naiimagine na lang natin sa kakilakilabot ang mga taong wawasakin niya kung sakaling mapunta siya sa isang mas makapangyarihang posisyon. Marami pang mga kasunod na biktima gaya ni late General Angelo Reyes was subject to unnecessarily vicious attack ni Trillanes in twenty eleven na humantong sa pagkitil ng kanyang buhay at dating Pangulo Duterte na eighty years old at nakakulong sa The Hague.